Okay mga Lods, yan. Uh, meron tayo itong gagawin na ayan, medyo malaki siya, powerhouse na M M A three hundred. Ayan. Uh, MOSFET type ito mga Lods pag uh, ganitong uh, model or uh, design. Ayan. Okay. Uh, sabi ng may-ari dito mga Lods, uh, may, may error daw ito or uh, basta ayaw mag-welding. Ngayon gagawin natin, Um, check muna natin yung kanyang output diode. Okay, diode test. Ayan, meron tayo. Ayan, nasa three hundred forty-four. Okay, um, good yan. Pag mayroon tayong nabasang shorted or ganito, sira or open, wala tayong mabasa, possible na uh, may problema yung diode natin. Okay, next, um, dito tayo sa kanyang plug. Okay. Check lang natin kung walang shorted. Ayan. Okay, meron siyang one hundred thirty-six ohms. Na, meron kasing transformer ito sa loob, auxiliary transformer mga Lods, kaya uh, yun ang nababasa natin dyan. Normal lang yan mga Lods. Okay, try natin isaksak. Uh, titingnan natin kung ano yung kanyang problema. Off natin yung breaker. Okay, power on natin. Hmm? Wala. Isa pa. Okay. Ayan siya mga Lods. Umilaw yung kanyang O C. Ayan, off natin. Itong nakalagay na O C mga Lods, uh, overcurrent daw yan. Pwedeng overheat. Kasi meron siyang protection sa loob. Merong uh, thermostat. Ayan, uh, kapag kayong thermostat sira, pwedeng umilaw yan. Or di kaya, ayan, overcurrent, may mga shorted na pyesa. Pwedeng itong diode, pwedeng yung MOSFET, ayan, pwedeng yung chopper transformer, or pwedeng control board. Yung ibig sabihin ng overcurrent na yan. Um, gagawin natin mga Lods, bubuksan natin siya. Para makita natin kung alin ba yung uh, uh, problema niya talaga. Okay.
Okay, yan na siya mga lods, ano? Ah, ayan, bali, ito yung kanyang power supply. Meron siyang auxiliary transformer dito. Ito yung nababasa natin kanina na one hundred thirty-six ohms. Ah, dahil two twenty ang input niyan, ah, kaya naka, ah, parallel lang din dito sa, ah, input natin na two twenty. Ayan, ito yung capacitor. Ayan. Tapos yung rectifier niya dito, bridge rectifier nandito sa taas. Then ito yung kanyang output diode, ito yung kanyang MOSFET. MOSFET P C board, ito yung kanyang control board. Ayan. Okay, um, gagawin natin, check muna natin tong MOSFET kung may shorted to. Ayan. Okay mga lods, um, check natin yung kanyang, uh, MOSFET driver. Ito yung kanyang MOSFET driver, yung board na yan na maliit. Uh, bali, apat ang itetest natin dyan. Ayan. Itong, uh, pin na yan. Ayan, itong makintab na yan. Isa, dalawa. Ayan, isang test yan. Saka isa, dalawa. Pangalawa. Sa kabila ganun din. Ito, isa, dalawa. Saka isa, dalawa. Okay, bali masusukat natin dyan mga lods, itong Zener diode na yan. Ayan, pula na yan na ano. Uh, yan ang masusukat natin ng value dapat. Nasa seven hundred plus diode test ang value niya. Ngayon, pag may nasukat tayong mababa doon, nasa four hundred or three hundred plus or shorted, ibig sabihin may problema sa MOSFET natin. Malalaman natin kaagad kung dito ba may problema. Pag dito natin itinest, may problema dito yan sa apat na yan. Pag dito naman sa side, may problema na test dito sa apat na to. Yan, para hindi na natin sa isa-isahin natanggal. Diyan na lang tayo magte-test. Okay. Ang tester natin, yan. Siyempre, diode test tayo. Okay. Yan lang natin. Okay.
Sa muna. Ayan. Meron siyang seven forty-nine. Diode test. Ito kabila. Ayan. seven forty-nine. Dito naman sa kabila. seven thirty-eight. Okay. Ayan. seven thirty-six. Okay, okay lang yung reading niya mga lods. Buo yung firing board saka MOSFET natin. Or driver board, buo naman. Okay, next. Um, dito na tayo sa chopper transformer. Yung chopper transformer mga lods nandito sa loob. Apat na piraso. Yung iba, dalawang piraso, iba, tatlong piraso. Ito kasi malaki to dahil uh, three hundred siya. Kaya apat yung kanyang chopper transformer. Nandito sa loob ng aluminum heatsink sa gitna niyan. Okay, para matest natin, dito lang tayo sa input yan, makukuha. Ito. Ayan, itong wire na yan mga lods, yung black tsaka red, yan yung uh, ating chopper transformer. Ngayon, ang gagawin ko, um, hugutin ko yan isa-isa. Hugot muna tayo dito sa pinakadulo. Yung sa black lang, pwedeng sa red din, pero ako, dito na lang muna sa black. Okay. Okay, hugutin ko lang dito sa mga lods. Okay. Ngayon, sasaksak ko siya doon. Ayan. Tapos, i-on natin. Dapat pag on natin, mawala yung dilaw doon sa harapan. Pag meron pa rin dilaw, ibig sabihin, ibalik natin yan, hugot na naman tayo ng pangalawa. Okay, off muna natin tong breaker. Okay, yan na siya mga lods, no? Ayan, nakahugot tong isang wire. Ayan. On natin. Dapat tong dilaw mawawala yung O C niya. Okay, meron pa rin siya. Meron pa rin ilaw. Babalik natin to. Ayan. Yung sumunod naman dito mga lods, yung pangalawang wire naman. Susundutin lang natin ito. Matulis.
Ayan, ayan. Okay, hugot na. Balik ulit. Ayan. Tapos on natin ulit. Okay, meron pa rin. Off natin. Okay, hugot natin yung isa ulit sa mga lods. Ah, on natin ulit. Okay yan. Um, hindi na umilaw yung kanyang overcurrent. Check natin kung may output. Meron siyang, ayun. Meron siyang seventy-two. Yan siya mga lods. Hindi mo makita, ano. Yan. Meron siyang seventy-three o seventy-two point nine volts. Okay. Um, yun, ibig sabihin confirm, uh, sira yung chopper transformer niya mga lods. Dito, may sira siyang chopper transformer, papalitan natin yan. Um, tatanggalin natin tong board, yung middle board niya sa gitna. Tanggalin natin yan, kakalasin natin yung transformer sa loob. Okay. Okay mga lods, bago natin yan makalas itong board, pinakamadali dito mga lods, kakalasin natin to ng buo. Aangat natin yan. Anong tanggalin natin yung mga wiring na lang na nakakabit dito sa front panel natin. Ayan lang siya. Hindi video ko eh. Hindi naman kita kasi. Pero may Okay, yan na siya mga lods. Ayan, nakahiwalay na. Dito tayo. Ayan. Yan yung uh, gagawin natin. Okay. Separate muna natin itong kanyang cover. Okay. Bali, ito na siya. Ayan. Itong board na ito mga lods yung kakalasin natin. Tatanggalin natin yan. Ayan.
Okay. Okay mga lods, ayan yung kanyang chopper transformer. Ayan. Itong apat na to. Okay, papalitan muna natin yan mga lods. No? Okay, yan siya mga lods. Um, nagpalit na tayo ng chopper transformer. Ayan. Hininang natin. Okay, bali, yan siya. Ayan, bago natin ibalik, siyempre yung mga diode dito, linisin na rin natin. Ayan, lilinisin natin yung uh, thermal paste niya dyan, pati itong uh, insulation niya. Uh, lilinisin natin. Para, siyempre, nakalas na rin lang naman natin siya. Tsaka mas maganda yung kanyang um, kapit dito sa uh, aluminum. Okay, bago natin balik, lagyan natin ng thermal paste <clears throat> itong mga diode. Okay, yan na siya mga lods. Uh, na-assemble na natin. Uh, ayan, uh, mamaya, i-cable tie na lang natin yung mga wiring harness na uh, pinutol natin kanina. Okay, yan. Um, test natin. Uh, sinaksak na natin yan. Check natin yung kanyang O C B. Yan. Uh, power on natin, then check natin yung output. Okay, wala na siyang uh, error. Yan. Okay, meron siyang sixty-nine point one volts. Yan. Yan siya mga lods.
Yan, sixty-nine point one. Okay, meron na siyang uh, output. Test na lang natin ang welding siya. Okay.